Ayan, magandang hapon mga kabayan. Ito, pauwi tayo, may naispatan tayo dito. Yung mga MTPB sa Abad Santos, ayan. Pansinin natin yung motor nila nasa gitna. Ayan. Pero di ba sabi nga bawal dito yung nakaparking, pero ayan, pansinin natin, ayan yung ano, nasa gitna pa talaga, ayan. Nakaparada, ayan. Ay dapat siguro silang nagpapatupad ng batas, hindi ganyan, yung motor sa tabi. Ayun yung isa, may nahuli kanina pa. O, di ba? Tikitan agad, wag nang kung ano-ano pang usapan. Ayan, o. Mukhang lecturan. Ay, mga kabayan. Ayan sila, o. Di ba? Sila nagpapatupad ng batas, pero tingnan mo, sila yung nakakaabala sa daan. Ayan, o. Ayan. Ayan lang mga kabayan, naispatan natin.